Oy, anong nangyari? Ito po. Kailan ka nadali?
Kailan ba yan? Nung Wednesday po.
Monday na po.
Wednesday? Eh, dalawang araw. Isang araw pa lang.
Ay, hindi po, nakaraang Wednesday.
Hindi, nakaraan. Itong isang linggo na po kahapon.
Ano ko? Isang linggo hapon. Okay. Ganito yan, pagka makara one, two, three, four, five days, yan yung mga pinaka-heavy masakit talaga.
Oo.
Ngayon, ilang araw pa lang, normal lang yan na maga-maga yan. Normal lang yan. Pero pag na-adjust yan dito, may pain pa siya pero kaya, hindi mo kayang i-deal, no? Hindi mo kayang ganun.
Wala po kasi yung sakit ko dito.
Pero mamaya may di-deal mo na yan. Kumbaga, mas bearable. Malalaman mo naman eh. Sige, higa ka dyan. Dito kayo nagtiwala sa akin, pero ayusin natin.
Sinabi ko.
Lapit ka rito, par. Dito ka pa. Hindi. May mga nagtatanong kasi sa akin sa TikTok na ano, Master, pagka baga magang maga ang paa, pwedeng hatakin? Hindi po ba ma lalong masisira? Katulad niyan, ito. Ito na yung sample talaga. Ayan, katulad niyan, magang maga. Halos nung Wednesday lang to. Makikita nyo, oh, yung kada singit ng paa niya. Pati mismong daliri sa paa, kulay ube. Yan, dito. Ito, konti na lang kahit papano, nangungupa na. Pero, yung tambok ng paa niya, oh. Mm. Mm. Ito, kita pa yung mga buto dito, wala na. Talagang, pwede. Ayan ang sagot ko. Sa tanong, nakalimutan ko pangalan mo, sa mga TikTok na, na pwedeng hatakin, pwede yan. Pero kailangan tanungin nyo yung ano, yung hahatakin nyo. Kung kaya niya ba, mataas ba ang pain toleration niya. Kasi ito, pag hinatak mo to, pag ginawa, ganyanin mo nga lang, masakit na eh. Hawak-hawakan mo na ng ganyan, masakit na. Kaya mo ba yung ano? Yung baga, mataas ba yung pain toleration mo? Pag alam mong himatayin yung tao, paupain nyo na lang muna. Hinihimatay ba siya? Hindi naman. Oh, eh, walang problema yan. Basta kailangan lang, wala yan.
Namumutla lang.
Kailangan lang nasa tao rin. Kung lalapit kayo sa magpapa-adjust sa ganito, mukhang risky siya, pero ganito talagang method eh. Tanggal yan. Pagka ganyang magang-maga, hmm, tignan nyo kung paano hawakan na sa mga sumusunod sa akin. Oh. Ganito lang din yan, oh. Hmm. Kung walang tissue, ganyan lang din yan. Tignan nyo yung dulo ng kamay ko rito. Yung boundary lang din yan dyan. Ayan, oh. Yung boundary. Para hindi umigkas. The same lang din yan. Tanggalin ko lang muna yung dulas ng kamay ko. Galing ako sa hilot pang kanina. Uy, pa yung tissue. Ang, ang mararamdaman niya rito, yung para siyang mabubuhay yung kirot. Pero saglit lang yun. After nun, mas banayad na siya. Kailangan mo lang, sige, higa ka lang. Huwag mong tignan. Relax mo lang yung paa mo. Huwag mo lang lalabanan. Isa pa. Huwag mo lang lalabanan. Okay yan. Mm. Last na.
Thank you. O, hayaan mo lang kumirot siya. Kung, kung konti lang ang kurot, kayang-kaya. Kayang-kaya? O, yun pala eh. Kaya niya yung ano. Hindi naman siya sobrang sakit. Mukha lang masyang masakit kasi wala, hindi kayo nasa actual. Nakikita niyo lang maga. Pero bearable naman siya, oh, sabi ni sir. Iba-iba tayo ng pain toleration ha, hindi pare-parehas ha. Meron taong naturukan ng ano, hinihimatay, di ba? Ini-injection na, eh. Siyempre, mababa yun eh. Meron naman tao na pinagtataga na, eh, iba. <laughs> Bali, wala lang. Pag nahatak, tsaka nyo i-massage. Yan, hanggang dito yung pamamaga. Pero normal lang yan kasi bago-bago pa to eh. Tsaka pag hihilutin nyo siya, huwag yung sobrang diin. Ganyan lang. Yung hindi na kailangan masaktan ng tao. So, ano lang, soft to medium. Ito mukhang bugbog sarado palagi sa court to eh. Oh. Nangangamaltos yung paa eh. Mukhang walang tigil sa court to eh. Fresh pa to oh.
Oo.
Halos kahuhupa lang eh. Pag ganyang edad talaga, talagang walang tigil sa laro yan. Nakakaapat lima pa tong set. Pero pag umidad ka ng twenty-six, pataas. twenty-five kasi ang prime eh. Ng mga lalaki, twenty-five hanggang twenty-five prime yan. Pero pag ikaw lumampas ka ng twenty-five, malakas ka pa pero hindi na kaya yung apat na sunod sa court. Maaring makadalawa ka na lang, pabawas ng pabawas. Pero pag nag-forty ka na,
Hingal kabayo na.
hanggang paa na yung hingal eh.
Humihinga na sa mata.
Oo, relax lang. Ako nararamdam-ramdam ko na yan. thirty-eight na ako, malapit na mag forty. Isang laro lang, tumutukod na ako. Hmm. Final. Ano, wala nang balikan. Thank you. Diyan ka lang. Hayaan mong kumirot. Mabuti to si sir, malakas ang pain toleration. Tumunog pero natawa lang eh. Gagawin yun. Wala kayong ano dyan?
Wala po, akong dala.
Bandage? May bandage sa'yo.
Wala na. Dala yata yung
Kaya yan, huwag mo lang ano, huwag mo lang mamasahin. Tapos, mamayang gabi, para mabilis humupa yung maga, ganito ang style.
Yan ang tamang pagtulog. Naka-elevate yung paa. Para yung pamamaga, mga dalawa, tatlong araw, yung lubong-lubong paa mo na yan, wash out na yan. Kasi ngayon, maano mo na yan. Magaganon-ganon mo na yan. Kaya, di ba kanina halos hindi mo maidiin? Tignan mo ngayon. Tignan mo. Mm. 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 Kahit stamp mo pa nga eh. Oh. Anong difference? <laughs> Kanina. Oh. Di ba nakita, ano, kasama nyo sa bahay, nakikita nyo yung lakad niya. Magtsinelas ka, tingin mo, mag-normal ka ng lakad. Iba na yan. Pag na-pektusan ko na yan. Kahit magang-magaya. Oh. Oh. Okay? Panis. Okay? Sige, thank you.